Nawala, nawala na. Wala na.
Wala. Hindi kay tatay doon.
Wala. Wala. Maliit. <laughs>
Paano ka lal paano ka lalamigin ito?
Fish on.
Oh, meron. Malaki. Malaki. Teka lang. Alam mo. See?
Laki oh.
Wow, wow!
Laki no.
<laughs>
Ay, sa'yo eh. Galing ko na, nakita ko lundag dun eh.
Oh, tik. <laughs>
Napakaswerte talaga ng ano mo yan.
Gilang, lagyan mo ng pre, ano, tension. Oh, laki. Yun. Putik.
Ayun, nadali yung kay Gina malaki.
Ayos.
Mama, putulin mo na itong sa'yo. No.
Huwag mong pakawalan. Wala. Putik na yan. Buti na lang.
Oh, oh, sabit, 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 sabit.
Nakasabit, oh, nakasabit. Sandali.
Hindi, di.
Hindi,
Di, tanggalin mo na lang yung ano.
Yung bumper.
Yung bumper.
ikot ko ganyan.
Baba mo muna yan.
Hindi pa rin niya nagpasiro.
Sa'yo.
Fish on.
Fish on.
Huli, fish on.
Uy, fish on. Kabila ang fish on. Kabila ang fish on. Itaas mo na lang. Video ko. Ayan.
Oh, fish on.
Oh. Kabilaan ko. Ako lang wala. <laughs>
I've got you in my